Magandang araw sa inyong lahat, mga kapatid. Ako'y lubos na nagagalak na kayo narito sa ating espesyal na pagkakataon. Sa ating paglalakbay sa pananampalataya, mahalaga ang pagkakaroon ng mga sandali kung saan tayo nagkakasama upang magdasal, magnilay, at magpalakas ng loob sa isa't isa. Kaya naman, ako'y natutuwa na makasama kayo sa ating video na ito na may temang Pinakamakapangyarihang Panalangin Upang Maputol ang Gapos ng Kasamaan. Bilang mga tagasunod ni Kristo, alam natin na sa mundo natin ngayon, maraming pagsubok at hamon ang ating kinakaharap. Ang mga kaguluhan, hidwaan at mga kasamaan sa ating paligid ay tila nagiging mas matindi. Madalas, tayo nahuhulog sa mga bitag ng takot, pagdududa at kawalang pag-asa. Ngunit sa kabila ng lahat ng ito, may isang bagay na tiyak tayong maasahan, ang kapangyarihan ng panalangin. Sa pagtalakay natin sa temang ito, nais kong ipaalala na ang panalangin ay hindi lamang isang simpleng ritual. Ito ay isang direktang pakikipag-usap sa ating Diyos na puno ng pagmamahal at awa. Sa ating mga panalangin, nagiging daan tayo upang maipahayag ang ating mga saloobin, pagnanasa, at mga pangailangan sa Kanya. Sa bawat salitang ating binibigkas, nagiging mas malapit tayo sa Kanya at sa Kanyang mga plano para sa atin. Ngunit paano nga ba natin mapuputol ang mga gapos ng kasamaan sa ating buhay? Una, kinakailangan nating makilala ang mga kasamaan na umaabot sa ating mga puso at isipan. Minsan, ang mga ito ay nagmumula sa ating mga nakaraan, mga pagkakamali, o kahit mula sa mga tao sa ating paligid. Mahalagang maging tapat tayo sa ating sarili at sa Diyos. Sa ating pagninilay, tanungin natin ang ating mga sarili. Ano ang mga bagay na humahadlang sa ating espiritual na pag-unlad? Ano ang mga kasamaan na nais nating putulin? Sa ating panalangin, isama natin ang mga ito. Sabihin natin sa Diyos ang ating mga takot, pagdududa, at mga pagkakamali. Ang Diyos ay handang makinig at umaksyon sa ating mga panalangin. Sa Kanya, walang imposibleng bagay. Ang Kanyang pagmamahal ay mas malalim kaysa sa ating mga pagkakamali at ang Kanyang kapangyarihan ay kayang putulin ang anumang gapos ng kasamaan na nagbabalot sa ating mga buhay. Ngunit hindi lamang ito tungkol sa atin. Sa ating pagdadasal, maaari rin tayong manalangin para sa iba. Isama natin ang ating mga kaibigan, pamilya, at maging ang mga taong hindi natin kilala. Ang panalangin para sa iba ay nagbibigay ng liwanag at pag-asa sa kanila. Sa ating sama-samang panalangin, nagiging mas matatag tayo bilang isang komunidad ng mga mananampalataya. Kaya naman, hinihimok ko kayong magbigay ng mga pangalan sa mga taong nais ninyong ipagdasal. Iwanan ninyo ang inyong mga komento sa ibaba at sabay-sabay tayong manalangin para sa kanila. Huwag din sanang kalimutan ang pag-subscribe sa aming channel. Sa bawat pag-subscribe ninyo, nagiging bahagi kayo ng ating pamilya sa pananampalataya. Sa mga susunod na video, sama-sama nating tuklasin ang iba pang mga makapangyarihang panalangin at mga mensahe na magdadala ng inspirasyon at gabay sa ating mga buhay.
Bilang ating panimula, nais kong ipanalangin natin ang ating mga puso upang maging bukas sa mga salita ng Diyos na ating maririnig sa mga susunod na bahagi ng ating video. Manalangin tayo na ang bawat salita, bawat dasal, at bawat pagninilay ay maging daan upang tayo makalaya mula sa mga gapos ng kasamaan at makapasok sa isang buhay na puno ng pag-asa, kapayapaan at pagmamahal. Muli, welcome sa ating video. Halina't sama-sama tayong lumapit sa ating Diyos sa ating panalangin. Sa ating pagninilay sa Awit 91, makikita natin ang isang makapangyarihang mensahe ng proteksyon at kaligtasan mula sa ating Diyos. Ang mga salitang ito ay hindi lamang paalala, kundi isang makapangyarihang paanyaya na lumapit sa Kanya sa pamamagitan ng panalangin. Sa mundo kung saan ang kasamaan ay tila umaaligid at nagtatangkang pumasok sa ating mga buhay, ang Awit 91 ay nagsisilbing liwanag na nagpapakita sa atin ng daan patungo sa kaligtasan. Sinasalamin nito ang ating pananampalataya at pagtitiwala sa Diyos na Siya ang ating kanlungan at tagapagtanggol. Sa bawat taludtod ng Awit 91, pinapahayag ang pangako ng Diyos na sa Kanya tayo ay ligtas. Sino mang nananahan sa lihim na dako ng kataas-taasan ay mananatili sa lilim ng makapangyarihan. Ang mga salitang ito ay nagpapahiwatig na ang ating pagsasama sa Diyos ay nagdadala sa atin ng kaligtasan mula sa mga panganib ng mundong ito. Ang lihim na dako ng kataas-taasan ay hindi lamang isang lugar kundi isang estado ng ating puso at isipan, kung saan tayo ay nakatuon sa Diyos at sa Kanyang mga pangako. Sa ating panalangin, tayo ay nagiging bahagi ng lugar na ito, kung saan ang mga gapos ng kasamaan ay napuputol at ang ating mga takot ay nagiging kapayapaan. Ang Awit 91 ay naglalaman din ng mga pangako na nagsisilbing babala sa mga puwersa ng kasamaan. Hindi ka matatakot sa mga takot sa gabi, ni sa pangyaya ng mga salot na dumarating sa kadiliman. Sa ating buhay, marami tayong kinakaharap na takot at pangamba, mga pagsubok na nagmumula sa mga kaaway o mga sitwasyong tila wala tayong magagawa. Ngunit sa pamamagitan ng panalangin, ang mga takot na ito ay nagiging walang kapangyarihan laban sa atin. Ang ating pagtitiwala sa Diyos ay nagiging hadlang sa mga balak ng kaaway. Ang kapangyarihan ng panalangin ay hindi lamang nakasalalay sa mga salitang ating binibigkas, kundi sa ating puso na puno ng pananampalataya na ang Diyos ay kumikilos sa ating ngalan. Isang mahalagang bahagi ng Awit 91 ay ang pangako ng Diyos na Siya ay kasama natin sa ating mga pagsubok. Sapagkat Kanya akong tinawag at ako'y sasagutin niya, ako'y sasamahan niya sa panahon ng kaguluhan. Sa mga sandali ng kagipitan, ang ating panalangin ay nagiging tulay na nag-ugnay sa atin sa Diyos. Sa bawat salita na ating binibigkas, tayo ay humihingi ng tulong at nakikipag-ugnayan sa Kanya. Ang ating mga panalangin ay umaabot sa Kanya at ang Kanyang tugon ay nagdadala ng kapayapaan at lakas sa ating mga puso.
Ang mga gapos ng kasamaan na naglalayong magdulot ng takot at panggugulo ay nagiging mahina sa harap ng makapangyarihang presensya ng Diyos. Sa ating pagninilay sa tema ng pinakamakapangyarihang panalangin upang maputol ang gapos ng kasamaan, ang Awit 91 ay nagbibigay sa atin ng inspirasyon na hindi tayo nag-iisa sa ating laban. Ang Diyos ay laging naririyan, handang makinig at tumulong sa atin. Ang ating panalangin na puno ng pananampalataya ay may kapangyarihang maputol ang mga gapos ng kasamaan sa ating buhay. Hindi tayo dapat manghina sa ating mga panalangin, kundi patuloy na manampalataya na ang Diyos ay kumikilos sa ating ngalan. Sa pangkalahatan, ang Awit 91 ay nag-aanyaya sa atin na maging matatag sa ating pananampalataya at magkaroon ng tapang na humarap sa mga hamon ng buhay. Ang proteksyon at kaligtasan na ipinangako ng Diyos ay hindi lamang para sa ating sarili, kundi para sa mga tao sa ating paligid. Sa ating pakikipag-usap sa Kanya sa pamamagitan ng panalangin, tayo ay nagiging instrumento ng Kanyang kapayapaan at pag-ibig na lumalaban sa mga puwersa ng kasamaan sa mundo. Ang ating panalangin ay hindi lamang isang personal na karanasan, kundi isang kolektibong pagsisikap upang makamit ang katarungan at kapayapaan sa ating komunidad. Sa ganitong paraan, ang Awit 91 ay hindi lamang nagbibigay ng lakas, kundi nag-udyok sa atin na maging tagapaghatid ng liwanag sa kadiliman. Sa ating pagninilay-nilay sa Awit 23, makikita natin ang napakalalim na mensahe ng gabay at kapayapaan na dulot ng ating Diyos. Sa mga salita ng awit na ito, sinasabi sa atin na ang Diyos ay ating pastol. Ang simbolismong ito ay nagbibigay ng imahe ng isang mapagmahal at maingat na pangangalaga. Isang pastol na hindi lamang nagmamasid, kundi aktibong nag-aalaga sa kanyang mga tupa, nagiging dahilan upang sila ay makatagpo ng kapayapaan sa gitna ng mga pagsubok at panganib. Habang tayo ay namumuhay sa mundong puno ng kasamaan, ang ating mga puso ay madalas na naguguluhan at nag-aalala. Sa bawat sulok ng ating buhay, may mga pagsubok na dumarating, mga hamon na tila hindi natin kayang lampasan. Pero sa Awit 23, tayo ay inaanyayahan na ibigay ang ating mga alalahanin sa ating pastol. Ang kanyang pangako na tayo ay hindi niya iiwan ay nagbibigay ng kapanatagan sa ating kaluluwa. Ang panalangin sa kontekstong ito ay nagiging isang makapangyarihang kasangkapan upang makamit ang kapayapaan na nagmumula sa Kanya. Ang pag-aalaga ng Diyos ay lumalampas sa simpleng pagbibigay ng mga material na bagay. Ang tunay na kapayapaan ay hindi nakabatay sa mga panlabas na kondisyon, kundi sa ating relasyon sa Kanya. Sa oras ng panalangin, tayo ay lumalapit sa Kanya at kinikilala ang ating pangangailangan sa Kanya. Sa pamamagitan ng panalangin, nagiging daan tayo upang maputol ang mga gapos ng kasamaan na nagtatangkang pumasok sa ating isipan at puso. Ang mga takot, pangarap at mga pangarap na nawasak ng kasamaan ay nagiging usaping nakatuon sa ating ugnayan sa Diyos.
Sa mga pagkakataong tayo ay nalulumbay o naguguluhan, ang panalangin ay nagbibigay liwanag. Habang tayo ay nalulugmok sa dilim ng mga pagsubok, ang panalangin ay nagiging ilaw na nagbibigay ng direksyon. Sa pamamagitan ng mga salitang ito, tayo ay hinahamon na ilabas ang ating mga pasakit at ibuhos ang ating mga damdamin sa Kanya. Ang ating mga panalangin ay nagiging mga armas na naglalaban sa mga puwersa ng kadiliman, nag-ugnay sa atin sa kapangyarihan ng Diyos na kayang pumutol sa mga gapos ng kasamaan sa ating buhay. Isang mahalagang aspeto ng Awit 23 ay ang pag-alam na ang Diyos ay kasama natin, lalo na sa mga panahon ng madilim na lambak. Sa ating mga pakikibaka, madalas tayong nag-iisa at tila walang nakakaunawa sa ating pinagdadaanan. Pero sa pamamagitan ng panalangin, ating natutuklasan na ang ating pastol ay naroroon, handang magbigay ng lakas at kapanatagan. Ang kanyang tunguhing makasama tayo ay nagbibigay ng pag-asa na hindi tayo nag-iisa sa ating laban. Sa bawat hakbang na ating tinatahak, ang kanyang presensya ay nagsisilbing gabay, nagpapalakas sa atin upang muling bumangon at lumaban. Ang panalangin ay hindi lamang isang simpleng ritual, ito ay isang buhay na pag-usap sa ating Diyos. Sa bawat pagkakataong tayo ay lumalapit sa Kanya, tayo ay nagiging mas malapit sa Kanyang puso. Ang ating mga panalangin, kahit gaano ito kaliit o kabigat, ay mahalaga sa Kanya. Tayo ay inaanyayahan na magtiwala at sumunod, at sa ating pagtitiwala, ang mga gapos ng kasamaan ay unti-unting napuputol. Sa huli, ang Awit 23 ay nagiging paalala sa atin na sa kabila ng mga pagsubok at mga hamon na ating kinakaharap, ang Diyos ay nasa ating tabi. Sa ating panalangin, tayo ay nagbibigay diin sa ating pananampalataya at patuloy na umiinom ng kapayapaan mula sa Kanya. Sa bawat paglapit natin sa ating pastol, ang mga gapos ng kasamaan ay nagiging mahina at ang liwanag ng Kanyang pagmamahal ay nagiging gabay natin sa ating paglalakbay. Ang kapayapaang ito na nagmula sa ating relasyon sa Diyos ay ang tunay na kayamanan na hindi kailanman makakayang kunin ng kasamaan. Ang Awit 35 ay isang makapangyarihang pahayag ng pagtawag sa Diyos sa panahon ng pagsubok at labanan. Sa mga talatang ito, makikita ang damdamin ng pagkaapi at ang pangangailangan ng katarungan. Ang mga salin ng Awit 35 ay tila isang tinig ng mga tao na nauhaw sa katarungan, na humihingi ng tulong mula sa Diyos laban sa kanilang mga kaaway. Isa itong paalala na sa kabila ng mga pagsubok at hamon na dumarating sa ating buhay, hindi tayo nag-iisa. Mayroong Diyos na handang tumulong at makipaglaban sa ating ngalan. Sa ating pagninilay-nilay sa Awit 35, mahalagang unawain na ang panalangin ay hindi lamang isang simpleng paghingi ng tulong. Ito ay isang makapangyarihang hakbang na nag-uugnay sa atin sa Diyos, ang ating tagapagligtas at tagapagtanggol. Ang mga talata na ito ay nagbibigay diin sa kahalagahan ng pagkilala sa ating mga limitasyon at ang pagpapaubaya ng ating mga laban sa Diyos. Narito ang pagkakataon na ipahayag ang ating mga takot at pag-aalinlangan, at sa parehong pagkakataon ang ating pagtitiwala sa Kanyang kapangyarihan.
Ang mga salitang "Ipaglaban mo ako, O Panginoon" ay tila naglalaman ng isang sigaw ng puso. Isang panawagan hindi lamang para sa katarungan, kundi isang pagtawag sa Diyos na makita ang ating mga pagsubok at ang mga balak ng kasamaan na naglalayong manakit sa atin. Ang panalangin sa Awit 35 ay nagiging daan upang ilabas ang mga saloobin na maaring hindi natin kayang ipahayag sa ibang tao. Dito, nakakahanap tayo ng lakas dahil alam natin na mayroong Diyos na nakikinig at kumikilos sa ating ngalan. Minsan, sa ating buhay, tila ang mga puwersa ng kasamaan ay napakalakas at tila hindi natin kayang labanan. Pero ang Awit 35 ay nagtuturo sa atin na sa kabila ng mga hamon, mayroon tayong sandata sa pamamagitan ng panalangin. Ang ating pagtawag sa Diyos ay nagiging matibay na depensa laban sa anumang uri ng pag-atake ng kaaway. Sa mga pagkakataong tayo ay naguguluhan o naliligaw ng landas, ang panalangin ay nagsisilbing liwanag na nagtuturo sa atin pabalik sa tamang direksyon. Mahalaga ring isaalang-alang ang konteksto ng ating panalangin. Ang Awit 35 ay sinasalaysay sa isang panahon ng hidwaan at labanan na naglalarawan ng tunay na pakikibaka ng mga tao laban sa kanilang mga kaaway. Maari natin itong iugnay sa mga pagsubok na dinaranas natin sa kasalukuyan, mga hidwaan sa pamilya, sa trabaho, o kahit sa ating mga personal na laban. Ang mga ito ay hindi lamang mga pagsubok, kundi mga oportunidad upang ipakita ang ating pananampalataya sa Diyos. Ang kagalakan at kapayapaan na dulot ng pagtitiwala sa Diyos ay hindi maikakaila. Sa mga pagkakataon tayo ay umaasa at nagtitiwala sa Kanya, nagiging mas matatag tayo sa kabila ng mga pagsubok. Ang panalangin ay hindi lamang isang paraan upang humingi ng tulong. Ito rin ay isang paraan upang ipakita ang ating pananampalataya at tiwala sa Kanyang mga pangako. Sa bawat panalangin, nagiging mas malapit tayo sa Diyos at sa Kanyang kalooban. Kaya naman, sa pagkasangkot natin sa Awit 35, hinihimok tayong ilahad ang ating mga takot, pag-aalinlangan at mga pangarap sa ating Diyos. Huwag nating kalimutan na tayo ay mga anak ng Diyos na may karapatan at kapangyarihan sa pamamagitan ng Kanyang pangalan. Sa bawat panalangin, sa bawat paghingi ng tulong, nagiging kasangkapan tayo ng Kanyang katuwiran at katarungan sa mundo. Sa pagtatapos, ang Awit 35 ay nagtuturo sa atin ng halaga ng panalangin sa paglaban sa kasamaan. Ang ating mga panalangin ay may kapangyarihang maputol ang mga gapos ng kasamaan at magdala ng liwanag sa ating mga buhay. Sa mga susunod na sandali, tayo ay manalangin, humingi ng tulong, at ipagkatiwala ang ating mga laban sa Diyos na makapangyarihan. Sa pamamagitan ng ating panalangin, magkakaroon tayo ng lakas at tibay upang harapin ang anumang pagsubok na darating.
O Diyos na makapangyarihan sa lahat, lumalapit kami sa iyo sa oras na ito, punong-puno ng pananampalataya at pag-asa. Kami ay nagtitipon sa iyong presensya, humihingi ng iyong liwanag upang magbigay linaw sa aming mga isipan at puso. Sa mga sandaling ito, kami ay nag-alay ng aming mga pagsamba at pasasalamat sa iyong mga biyaya. Salamat sa iyong walang hanggan na pagmamahal at sa mga pagkakataong ipinagkaloob mo sa amin upang lumakad sa landas ng katuwiran. Aming Ama, sa iyong ngalan, kami ay nagtitipon upang humiling ng tulong sa pagputol ng mga gapos ng kasamaan na bumabalot sa aming mga buhay. Ikaw ang aming kanlungan at kalasag, at sa iyong mga kamay, kami ay naglalagak ng aming mga alalahanin at takot. Sa mga pagkataong kami ay naliligaw ng landas, bigyan mo kami ng karunungan upang makilala ang mga patibong ng kaaway. Ipinagdarasal namin ang mga sitwasyon na nagdudulot ng pagkaligaw at pagkalumbay, na sana ay maputol ang mga tanikalang humahadlang sa aming pag-unlad at pananampalataya. O Amang walang hanggan, kami ay humihingi sa iyo ng lakas upang mapaglabanan ang kasamaan na nagiging hadlang sa aming mga buhay. Sa mga oras ng pagsubok, kami ay humihingi ng iyong tulong upang mapanatili ang aming pananampalataya. Bigyan mo kami ng katatagan upang harapin ang mga hamon at ng tapang upang ituwid ang aming mga pagkakamali. Sa mga pagkakataong kami ay natutukso, tulungan mo kaming maging matatag at magtiwala sa iyong mga pangako. Ipinapanalangin namin ang mga kapatid na naliligaw ng landas, na sana ay magising sila sa katotohanan at makilala ang iyong liwanag. Sa mga oras ng kadiliman, ipakita mo sa kanila ang tamang landas na dapat nilang tahakin. Hayaan mong madama nila ang iyong pagmamahal at pagkalinga. At sa kanilang pagbalik, sana ay makatagpo sila ng tunay na kapayapaan at kagalakan. Ipagkaloob mo sa kanila ang pagkakataong makapagbagong buhay at sa kanilang paglalakbay, sama-sama tayong magtulungan sa pag-unlad sa espiritual na aspeto. O Diyos, kami ay humihiling na ang iyong kapangyarihan ay bumuhos sa amin upang maputol ang mga gapos ng galit, sama ng loob at pagkakahiwalay. Sa mga pagkakataong kami ay nagkakaroon ng alitan, tulungan mo kaming umusad sa pagpapatawad at pag-unawa. Ipinapanalangin namin ang mga relasyon na nasira, na sana ay muling mapanumbalik ang pagkakaibigan at pagmamahalan. Bigyan mo kami ng pusong handang magpatawad at makalimot sa mga pagkakamali ng iba, na sa halip ay makita ang kanilang kabutihan. Aming Diyos, sa mga panahong kami ay naguguluhan at hindi nakakaintindi ng mga nangyayari sa aming paligid, bigyan mo kami ng kapayapaan. Sa mga unos ng buhay, ipakita mo sa amin na ikaw ang aming kasama at gabay. Tumulong ka sa amin upang makita ang iyong plano sa gitna ng mga pagsubok at hamon. Hayaan mong ang aming mga mata ay maging bukas sa mga pagkakataong iyong ibinibigay sa amin upang magsilbi at magbigay ng liwanag sa iba.
Kami ay nagdarasal din para sa mga namumuno sa aming lipunan, na sana ay kanilang makita ang kahalagahan ng katotohanan, katarungan at pagmamahal. Ipinapanalangin namin na ang kanilang mga desisyon ay maging nakatuon sa kabutihan ng nakararami at hindi sa pansariling interes. Palakasin mo ang kanilang loob upang ipaglaban ang katarungan at ang mga naapi. Sa kanilang mga kamay, nakasalalay ang hinaharap ng maraming tao, kaya't bigyan mo sila ng karunungan at pang-unawa sa kanilang mga gawain. Panginoon, sa bawat hakbang na aming tatahakin, naway maging matatag kami sa aming pananampalataya. Ipinapanalangin namin ang mga nasugatan at nawawalan ng pag-asa upang makita nila ang iyong liwanag sa gitna ng dilim. Sa bawat pag-iyak at dalamhati, naway madama nila ang iyong yakap at pagmamahal. Tumulong ka sa amin na maging mga tagapaghatid ng pag-asa sa bawat isa. O Diyos, sa mga pagkakataong kami ay nahaharap sa mga pagsubok na tila hindi namin kayang lampasan, tulungan mo kaming magpatuloy na magtiwala sa iyo. Sa mga panahong ang aming mga puso ay puno ng takot at pangamba, bigyan mo kami ng kapayapaan na nagmula sa iyong presensya. Ipinagdarasal namin ang mga taong nagdadala ng pasanin sa kanilang mga puso, na sana'y madama nila ang iyong pagmamahal at magtamo ng lakas upang muling bumangon. Ipinapanalangin namin ang mga nawawalan ng pag-asa na sana'y muling bumalik ang kanilang tiwala sa sarili at sa iyong mga pangako. O Diyos, sa gitna ng mga bagyo ng buhay, naway matutunan naming magpakatatag at lumapit sa iyo sa bawat pagkakataon. Sa mga oras ng pangungulila, sakit at pagkakahiwalay, ipaalala mo sa amin na ikaw ang aming kanlungan at kalasag. Hayaan mong maramdaman ng bawat isa ang iyong yakap na nagbibigay ng lakas at pag-asa. Sa mga pagkakataong kami ay naguguluhan at nawawala sa tamang landas, tulungan mo kaming makabalik sa iyong mga yapak. Ipakita mo sa amin ang mga hakbang na dapat naming tahakin at bigyan mo kami ng lakas na ipagpatuloy ang laban. Kami ay humihingi ng iyong liwanag upang magbigay gabay sa mga naguguluhan at naliligaw ng landas. Sa mga kadilimang bumabalot sa kanilang mga puso, naway maging ilaw kami sa kanilang buhay. Tumulong ka sa amin na maging mga tagapagturo ng iyong mga aral at pagmamahal. Sa bawat pagkakataon na kami ay makikipag-ugnayan sa iba, naway magtaglay kami ng malasakit at pag-unawa sa kanilang mga pinagdaraanan. Bigyan mo kami ng mga salita na makapagbigay ng lakas at pag-asa sa kanila upang sila rin ay makaranas ng iyong kabutihan. O Diyos, kami rin ay nagdarasal para sa mga tao sa aming paligid, sa aming mga komunidad. Ipinapanalangin namin ang mga nangangailangan ng tulong, mga may sakit, at mga nawawala sa kanilang mga tahanan. Bigyan mo kami ng pusong handang magbigay at tumulong, na sa aming mga simpleng gawain ay makapaghatid kami ng saya at liwanag sa kanilang buhay. Ipinapanalangin namin ang mga naglilingkod sa mga nangangailangan, mga boluntaryo at mga ahensya, na sana'y patuloy silang pagpalain sa kanilang mga pagsisikap.
Panginoon, sa mga pagkakataong kami ay nagkakaroon ng alitan at hindi pagkakaintindihan, tulungan mo kaming maging mapagpatawad. Ipinapanalangin namin ang mga nasugatang relasyon na sana ay muling mapanumbalik ang pagkakaunawaan at pagmamahalan. Ibigay mo sa amin ang kakayahang makita ang kabutihan sa isa't isa at ang pagbibigay ng pangalawang pagkakataon. Naway kami ay maging instrumento ng iyong kapayapaan sa aming mga pamilya, kaibigan at sa aming komunidad. O Diyos, sa mga leader at mga namumuno, ipinapanalangin namin na sana'y mapuno sila ng iyong karunungan at malasakit sa kanilang mga desisyon. Ipakita mo sa kanila ang tunay na kahulugan ng paglilingkod sa bayan. Naway maging tapat sila sa kanilang mga tungkulin at manguna sa tamang landas ng katotohanan at katarungan. Sa kanilang mga desisyon, ibuhos mo ang iyong kaalaman upang makapagbigay sila ng kabutihan sa lahat. Aming Diyos, sa bawat hakbang na aming tatahakin, naway manatili ang aming mga puso na nakatuon sa iyo. Sa mga pagkakataong kami ay naguguluhan, tulungan mo kaming makinig sa iyong tinig. Hayaan mo aming mga isip at puso ay maging handang tumanggap ng iyong mga mensahe at aral. Sa bawat pagsubok, bigyan mo kami ng pag-asa at lakas na muling bumangon. O Diyos na makapangyarihan sa lahat, sa lahat ng aming mga panalangin, inuukit namin ang aming mga pag-asa sa iyong mga kamay. Salamat sa iyong walang katulad na pagmamahal at pagkalinga. Sa aming mga puso, kami ay nagtitiwala na sa bawat hakbang, ikaw ang aming kasama. Patuloy kaming humihingi ng iyong gabay, liwanag at pagmamahal. Naway magpatuloy ang aming pananampalataya sa iyo at sa bawat araw, patuloy kaming maging mga tagapaghatid ng iyong liwanag sa mundo. Sa ngalan ni Jesus, aming tagapagligtas, kami ay nagdarasal. Amen. Nais kong magpasalamat sa bawat isa sa inyo na sumama sa atin sa ating devotional ngayong araw. Napakahalaga ng ating mga pagninilay at panalangin, lalo na sa mga panahon ng pagsubok at hamon. Sa ating pagtalakay sa pinakamakapangyarihang panalangin upang maputol ang gapos ng kasamaan, sana ay napagtanto natin na ang ating pananampalataya ay may kakayahang magdala ng liwanag sa mga madidilim na bahagi ng ating buhay. Minsan, ang mga gapos ng kasamaan ay hindi madaling makita. Maaari itong magtago sa likod ng mga pangkaraniwang bagay, sa ating mga iniisip, sa ating mga desisyon at sa mga relasyon na ating pinapahalagahan. Ngunit sa pamamagitan ng ating panalangin, nagkakaroon tayo ng kapangyarihan upang maputol ang mga gapos na ito. Alam natin na ang ating Diyos ay mas makapangyarihan kaysa sa anumang puwersa ng kasamaan. Tayo ay tinawag upang maging mga tagapagdala ng kanyang liwanag at pag-ibig. Sa ating pagwawakas sa devotional na ito, hinihimok ko kayong patuloy na lumapit sa Diyos sa panalangin. Huwag tayong matakot na ipahayag ang ating mga takot at pagdududa. Sa Kanya, wala tayong dapat ikahiya.
Ang ating mga panalangin ay may kapangyarihan, at ang ating mga salita ay may kakayahang baguhin ang ating mga sitwasyon. Kaya't sa bawat pagkakataon na tayo ay nahaharap sa mga pagsubok, alalahanin natin na tayo ay may Diyos na handang makinig at tumulong. Ipinapaalala ko sa inyo na ang ating mga panalangin ay hindi lamang para sa ating sarili. Tayo rin ay tinawag upang manalangin para sa iba. Isipin ang mga tao sa paligid mo, mga kaibigan, pamilya, at kahit ang mga estranghero. Maraming tao ang nahaharap sa mga gapos ng kasamaan at nangangailangan ng ating mga panalangin. Sa ating sama-samang panalangin, tayo ay nagiging instrumento ng kanyang kapayapaan at pag-ibig sa mundo. Kaya't patuloy tayong magdasal. Magdasal tayo para sa kalayaan ng mga taong naalipin ng kasamaan, para sa mga nasasaktan at nawawalan ng pag-asa. Sa ating mga panalangin, ipahayag natin ang ating pananampalataya na ang Diyos ay kumikilos sa kanilang mga buhay. Huwag tayong mawalan ng pag-asa dahil sa bawat panalangin, may dala itong pagbabago. Sa ating mga susunod na devotional, inaasahan kong makasama kayo muli. Ang ating biyahe sa pananampalataya ay hindi nagtatapos dito. Ito ay isang tuloy-tuloy na paglalakbay. Patuloy tayong magtulungan, magdasal, at mag-aral ng kanyang salita. Ibahagi natin ang mga natutunan natin sa ating mga pamayanan at sa ating mga mahal sa buhay. Sa ganitong paraan, tayo ay nagiging mga tagapaghatid ng kanyang liwanag sa mundo. At kung nagustuhan mo ang mensahe natin ngayong araw, huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe sa ating channel. Ang iyong suporta ay mahalaga at nakatutulong upang maiparating ang mga mensaheng ito sa mas maraming tao. I-comment mo rin sa ibaba kung paano ka nahawakan ng mensaheng ito. Ang iyong mga saloobin at karanasan ay mahalaga sa ating lahat. Magpatuloy tayo maging mga tagapagdala ng liwanag at pag-asa at ipagdasal natin ang isa't isa. Hanggang sa muli, nawa'y pagpalain kayo ng Diyos at ang kanyang kapayapaan ay sumainyo. Mag-ingat kayo at patuloy na maging inspirasyon sa iba. Diyos ang kasama natin sa bawat hakbang ng ating buhay.